Another order, unboxing. Unboxing po tayo. Bumili po ako ng ito, L E D na ilaw. Para lalagay ko doon sa may aking kisame. Tapos, ito po yun. Uh, mm. Haha, ang cute niya, oh. Ganito siya. Tapos, ididikit lang po siya sa... Ay, ay, hindi na pala ito. Asan yung screw? Ah, ito. Ah, siya. Ginaganon lang pala. Oh. Tapos, ito yung ididikit sa may sa may kisame. Yan. Tapos, i, ito may screw. Didikit lang natin siya sa may kisame. Ito yung sa kuryente. Tapos, pagka isusuot na natin siya, ito, isusuot lang siya. Ayan. Pag natapos yun, igaganon lang natin. Cute morning! Ito po yung ganyan. Yan. Isusuot lang natin siya. Pagka na ito ay naikabit na sa kisame, susuot lang natin siya. Ayan, no. Yan. Yan. E di nakaganon na naman siya. Ang ganda, no? Yan, maliwanag yan. L E D siya. L E D, two years warranty. Okay, mga cuties, ito lang po yung aking gawa. Ayan, o. Ito na po yung aking D I Y. Nilagay ko na dito. Yan. Ito lang po siya, oh. Di ba maganda? Mamaya update ko na lang kayo pag natapos na ito. Okay, thank you.
Wow! Ito na po yun. Natapos na yung aming, ayan, yung relos. Ayan, cute. Ayan, nasa condo na kami. Nasa condo. Ayan, nasa condo na kami. Condominium na. Ayan na, may ilaw na dyan. Yung fluorescent dyan namin. Yung fluorescent dyan namin in ano. Yan, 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 yan. Yan. <laughs> Andoon din, ah.
Let's go stop.
Hmm. Cute. Cute, cute. Marami na. May ilalagay pa kami dyan.
Utang ka pa eh.
Grabe, pagod, pagod, pagod.